Hello po mga guys, ganitong oras po ako pumapasok. Katindihan ng araw. Minsan nagpapahangin muna ako dito. Lumalanghap lang sariwang hangin. Sa sobrang tindi ng init po kasi. Parang gusto ko na lang talaga dito. Masarap po kasi ang hangin dito eh. Kaso hindi naman po pwede. Kailangan pumasok sa trabaho eh. Napakahirap po talaga ang maging mahirap. Lahat gagawin mo para makatulong ka sa pamilya mo. Para sa mga anak ko. Kaya kailangan kayanin ko. Wala naman pong ibang tutulong sa amin kundi ang sarili lang. Kaya titiisin ang lahat. Dito sa punong to, nagiginhawa ang pakiramdam ko. Hanggang kaya ko. Hanggang kaya ng katawan ko mga guys. Hindi ako susuko. Ganitong oras ng gabi ako umuwi. Napakadilim. Hating gabi na halos. Dito po ang dinadaanan ko eh. Kaya palagi akong nagpapasalamat sa taas. Sa patuloy po na paggabay niya sa akin sa araw-araw. At bigyan niya ako ng lakas ng loob. Napakadilim po talaga dito mga guys. Lalo't hindi ako nagkakasakit. Lalong hindi niya ako pinababayaan. Dito po ang daan ko palagi, ang dilim. Sa lahat ng oras, lagi siyang nakagabay sa akin. Wala akong nararamdaman. Alam ko palagi siyang nasa tabi ko. Lalo na po sa ganitong mga oras ng gabi. Sa aking pag-uwi, hating gabi na. Alam ko lagi lang siyang nasa tabi ko.
Sa inyong mga nanonood po, akala nyo lang po eh, nakakalungkot talaga isipin. Akala nyo okay lang ako. Pero sa totoo lang po, nahihirapan din ako. Kinakaya ko lang. Malakas lang po talaga ako. Lalong malakas ang aking loob. Para sa mga anak ko, lahat kakayanin ko. Pero sa totoo po, nakakaramdam din po ako ng takot. Lalo na sa pag-uwi ko ng ganitong dis oras ng gabi, halos hating gabi na. Malakas lang talaga ako. At alam ko po na lagi siyang nasa tabi ko, lagi niya akong ginagabayan. Lagi ko siyang kasama. Yan ay si Lord po. Hindi niya ako pinababayaan sa lahat ng oras. Kahit grabe na ang antok ko, kinakaya ko pa po. Alam kong may kapalit ito balang araw. Lahat ng pinaghihirapan ko at paghihirap ko. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa panonood niyo.